Isang magandang araw ng linggo sa inyo, mga kapatid. Nandito na naman po tayo sa Landas ng Pag-asa upang pagnilayan ang salita ng ating Panginoon sa araw na ito. Ako po si Roel Morales dito sa Landas ng Pag-asa. Dalawang mensahe ang binibigay ng Panginoon sa Ebanghelyo at sa pagbasa ngayon. Hayaan niyo pong ibahagi ko sa inyo ang aking personal na refleksyon. Pumasok ang Panginoon kasama ang kanyang mga disipulo sa templo at sinasabi ng pangalawang Juan na sasamba sila sapagkat iyon ay araw ng pagsamba. Subalit ano ang bumulaga sa Panginoon? Nakita niya na doon mismo sa loob ng templo kung saan ang dalanginan ng mga tao ang sinakop ng mga nagtitinda, para sa kanya parang nabastos ang templo. Alam niyo, kung titingnan natin yung picture ng templo ng kapanahunan ni Kristo, meron naman talagang bahagi ng templo sa bandang labas, hindi sa loob, sa labas, kung saan maaaring magtinda, sapagkat doon yung mga Hudyo o yung mga Hentil na sasamba, yung mga mananampalataya, doon sila bumibili ng kanilang hayop o kanilang mga prutas o kanilang mga ani, doon sila kumukuha upang ialay sa templo. Diba noon, nagsasakripisyo sila, binibigay nila sa pari at doon ay sinasakripisyo para sa mga tao. Kaya naman, may mga nagtitinda talaga. Subalit, hindi na sila nandun lang sa labas. Nandun na sila sa loob at dahil doon, yung bahay dalanginan kung saan sumasamba ang mga Hentil, lalo na at ang mga iba pang mananampalataya, hindi na sila makapasok. Kaya isipin na natin na magulo, maingay at kung ano-ano pang nangyayari, samantalang yung ibang tao ay nagdadasal sa Diyos. Kaya nagalit si Kristo. Sabi niya, hindi niyo ginagawa yan sa tahanan ng aking Ama. Ang templo ay bahay dalanginan. Mayroong parte kung saan maaari kang magtinda, kung saan maaari kang makinabang, subalit dito ay igalang natin bilang bahay dalanginan. Kaya naman sabi ng Ebanghelyo, nagalit si Kristo, itinumba niya, ibinuwal niya, itinapon niya ang mga paninda ng mga tao. At dahil doon ay marami ang tumuligsa sa kanya. Subalit kung merong isang bagay na sinasabi ang Panginoon sa atin ngayong araw na ito, Ay ang bahay dalanginan ay dapat nating igalang at gawin natin ang nararapat sa Panginoon. Ngayong araw ng linggo, muli sisimba tayong mga Katoliko at ang ibang Kristiyano, kayo ay mayroon ding pagsamba. Ano ang ginagawa natin sa loob ng ating simbahan? Tunay ba tayo ay nakikipag-usap, nakikipagniig sa ating Panginoon? Nakikinig ba tayo? O ginagawa natin ang ating simbahan bilang lugar kung saan tayo ay nagkukwentuhan, kung saan tayo ay kung ano-anong mga negosyo ang ating iniisip? Ang simbahan ay bahay ng Diyos. Doon siya naninirahan. Kaya naman sa mga Katoliko, hindi ba sinasabi sa atin, kapag tayo'y nagsisimba, pati ang ating mga pananamit, pati ang ating mga kasuotan, pati yung ating mga dala-dala, sana ay karapat-dapat na iharap natin sa Panginoon. Aba, pag minsan ako ay sumisimba at medyo nakikita ko ng ating mga kapatid ay tila pupunta, hindi mo malaman kung pupunta sa mall o pupunta sa beach o pupunta sa palengke. Kasi ang kanilang mga damit parang napadaan lang sa simbahan at sisimba nga pala ako. Mga kapatid, mayroong dahilan kung bakit iniuutos ng simbahan na ating tayo'y maging karapat-dapat sa pagpasok natin sa simbahan. Hindi lang para display, hindi para isuot natin yung pinakamaganda at pinakamalalaking alahas natin. Hindi yun. Ang sabi ay karapat-dapat lamang. Yung may paggalang. Kung ikaw ay haharap sa isang executive, sa meeting, sa Makati o kung saan mang kumpanya, o maging sa sino mang opisyal ng gobyerno, hindi ba nagsusuot tayo ng maganda? Barong, Amerikana, hindi tayo haharap sa isang executive na naka-shorts. Subalit, kung ikaw ay haharap sa Panginoon, ano ba dapat ang iyong kasuotan? Mga kapatid, hindi lamang sa panglabas na anyo, hindi lamang sa panglabas na kasuotan, bagamat yan ay mahalaga. Subalit, tayo ay pumasok sa simbahan na ang puso ay puno ng pagpapakumbaba, sapagkat alam natin na maiengkwentro natin ang Panginoon sa simbahan ngayon at sa araw-araw na tayo'y pumasok sa bahay dalanginan. Ang simbahan ay tahanan ng Panginoon. Igalang natin at bigyan natin ng karapat-dapat na respeto at gawin natin kung ano ang nararapat sa isang bahay ng Panginoon.
Merong isa pang pagbasa ngayon mula sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Korinto at gusto ko rin itong bigyan ng pansin. Ang sabi ni San Pablo, alam niyo ba na ang inyong mga katawan ay templo ng Espiritu? Diyan nananahan ang Diyos. Kaya't sabi niya, igalang niyo yan, alagaan niyo yan, sapagkat ang hindi mag-alaga, sila ay hindi bibigyan ng Panginoon ng grasya. Mga kapatid, magandang tanungin din naman natin, ang ating katawan, paano natin inaalagaan ang ating kalusugan? Ito na biyaya ng Diyos, papaano natin pinasasalamatan ng Diyos sa pamamagitan ng ating katawan? Inaalagaan ba natin ang ating kalusugan para hindi tayo magkasakit? Inaalagaan ba natin ang ating katawan upang tayo ay laging handa <clears throat> na maglingkod sa Panginoon? Subalit hindi lamang yung panglabas na kalusugan. Sana kasama ng ating katawan ang ating puso, ang ating isipan, at ang ating espiritu. Yan bang iyong isipan, yan bang iyong puso ay nararapat na humarap sa Diyos araw-araw sa ating mga pananalangin? <clears throat> Sabi ng Panginoon kay San Pablo, alagaan niyo yan sapagkat yan ay pamamaraan ng iyong pagsamba at pagpuri sa Panginoon. Kung paano mong inaalagaan ang sarili mo, ang iyong pisikal na katawan, ang iyong isipan at ang iyong puso at ang iyong kaluluwa, yan ay iyong sakripisyo, sacrifice mo yan kay Lord. At sana ang buhay natin ay hindi lamang buhay na masaya lagi, kundi buhay na karapat-dapat para sa pagpupuri sa Panginoon. Sa araw na to, mga kapatid, una, sa ating pagsimba, tingnan natin kung tayo ay nararapat na humarap sa Panginoon sa ating panlabas na anyo at sa ating puso. At pangalawa, sabi ng Panginoon, alagaan natin ang templo ng Espiritu Santo sapagkat iyan ay biyaya niya at nais niyang gamitin para sa kanyang kapurihan. Isang maganda at pinagpalang araw sa ating lahat, mga kapatid. Sana po ay makilala nating mas malalim pa ang Panginoon at maging mas malapit tayo sa Kanya. Muli po, dito sa Landas ng Pag-asa, ako po si Ruel Morales. Magandang araw sa inyo.